Hello guys, we're going to Tagaytay, Fantasy World. Ang daming tao, ang daming riders. Today is Monday, October 31. Wala po kaming pasok, kaya ito nakakapag-rides po kami. Makulimlim, parang uulan na. Medyo hapon na kasi nakapag-decide na magra-rides. Kasi umuulan kaninang umaga. Pupunta po kami ngayon ng Tagaytay, doon po sa Sky Ranch. Doon sa may malaking Ferris wheel. Samahan niyo po kami sa aming road trip. Alright. Time check. Mag-alas 3 na ng hapon. Sana maabutan pa namin na bukas ang Sky Ranch. Ah, hanggang 10 ba yon? Okay, hanggang 10, hanggang 10 pala yon. Sana hindi umulan. Oo. Grabe, ang ano dito, ang lamig. Yari tayo yun, wala tayo masisilungan. Wow, grabe, yun na, ganda. Woo! Wow! Wow, ang ganda ng bundok.
Wala siyang puno. Maano lang siya, mga damo. Ganda ng view. Woo! Ay, may stopover. Stopover sila. Picture, picture. Oo, naka ba kuya? Paunahin kita. Alright. Nasa Tagaytay na ba tayo? Napipil ko na kasi ang sobrang lamig. Alright. Wow! Kung ganyan lang makikita mo, sarap sa mata. Namamangyan na naman ako. <laughs> Parang hindi galing sa kabundukan eh. <laughs> Oh, nasa ano tayo, gitna ng ano. Ah, as in tuktok pala to na ginawa ng ano, ng kalsada. Oh, ang dami ng mga rider. Bilisan natin at aabutin na tayo ng ulan. Alright, banking-banking time. Napakadilim, parang aabutin talaga tayo ng malakas.
Alright, nandito na po kami sa Sky Hello guys, ayan, nandito po kami ngayon sa Sky Ranch. First time po namin makapunta dito. Napakaganda po pala ng lugar na to. Matagal na po namin plano pumunta dito. Kaya lang, ngayon lang po nagkaroon ng time kasi ngayon lang din po kami nagkaroon ng masasakyan. <laughs> Dati kasi wala pa kami motor. Ayan, kung mapapansin nyo, napakarami pwedeng pagpilian.
Ang sarap sana sumakay dun sa ano, sa Ferris wheel, kaya lang napakahaba ng pila. Ayan po, nag-iikot-ikot lang po muna kami dito. Napakalawak po pala nito. Kung mapapansin nyo na sobrang madilim po yung ano, kasi nga yung fog dito na sobrang kapal po ng fog dito, na siya po nagpapadilim dun sa ano. Akala mo uulan. Napakalamig dito guys. Sulit na sulit ang punta nyo dito. Bali, magbabayad lang po kayo ng 100 pesos na ticket ang isa. Ayan, ang ganda sana ng view dito, yung Taal Lake tsaka Taal Volcano dito sa bandang baba. Kaya nga po, yun nga, ulap po makikita nyo kasi nga sobrang kapal ng fog dito. Ayan, dyan sa bandang babang iyan. Alright. Ayan, mag-iikot-ikot pa po kami dito sa kabila side. Alright.
Ayan guys, dito ko natatapusin ang aking vlog. See you next time. Ingat!
Forget what they doing, keep on.